Mga balitang pambansa, umaasa pa rin si dating presidential spokesperson Harry Roque na pagbibigyan ng Korte Suprema ang kanyang hiling na proteksyon laban sa Quad Committee ng Kamara na nag-iimbestiga sa iligal na POGO. Kasunod pa rin niya ng pagbasura ng Supreme Court sa hiling na writ of amparo ni Roque para mapigilan ang arrest order ng Kamara laban sa kanya. Ayon kay Roque, may hiwalay pa siyang petisyon para sa writ of certiorari and prohibition. Yan ay para pigilan naman ng Kamara na obligahin si Roque na dumalo sa mga pagdinig at magsumite ng mga hinihinging dokumento tungkol sa POGO. May sampung araw ang Kamara para magkomento sa petisyon ni Roque. Samantala, nanawagan naman ang grupo ng mga guro ng taas sweldo bilang paggunita sa nalalapit na World Teachers Day. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers o ACT, barya, barat at makunat ang sahuran sa ilalim ng administrasyon ni Marcos Junior singkwenta pesos lamang daw kada araw ang itinaas ng sahod ng mga teacher. Idiniin din ng grupong ACT na marami ang pinipili na lamang mangibang bansa dahil sa mababang sweldo dito sa Pilipinas. Aminado naman ng Department of Communications and Technology o D I C T na malaking hamon para sa kanila ang pagpuksa sa voice phishing. Ito po yung panloloko sa pamamagitan ng paggaya ng boses ng isang tao. Sa panayam ng programang ito, sinabi ni D I C T ASEC Aboy Paraiso na karamihan sa mga nasa likod nito ay nag-ooperate sa labas ng bansa. Matagal naman na raw mino-monitor ng ahensya ang mga gumagawa nito.
Madalas ho dito sa mga threat actors na to are located outside the country. Ganun pa rin ho nagiging problema. These types of crimes are borderless. Kaya kailangan ho paigtingin natin yung mga polisiya natin at there should be some sort of uh, universal legislature to combat these uh, cyber threat actors.
Yan po ang tinig ni D I C T spokesperson ASEC Aboy Paraiso.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.